Paano mag-umpisa, boss, mag-apply? Dito ako sa Saudi Riyadh ngayon. Ah, boss, ito yung uh, suggest ko sa'yo. Ah, para ka maka-apply dito sa Europe. Yung ibig sabihin niya, paano mag-umpisa. Ah, yung pag-uumpisa dyan, boss, is gawa ka muna ng resume. Una-una, gawa ka ng resume mo, i-update mo yung resume mo. Tapos, maghanap ka ng mga lehitimong agency. Yung mga nagpapaalis galing Middle East papuntang Croatia. Yan. Yung ibig niya sabihin sa Croatia papunta or sa ibang part ng Europe. Yan. So marami namang legit na agency dyan sa ano, nasa Facebook. Makikita mo yan. Yung mga maraming vlogger na ano, mga maraming vloggers na nagpo-post tungkol dyan. Yung mga nagpapaalis papuntang Europe. Yan. So yung una mong gawin dyan is uh, i-update mo yung resume mo, yung C V mo. Tapos mag-send, mag-send ka ng mga resume dun sa mga legit agencies. Yan. Once na matanggap ka na, yan, so i-advise ka naman nila kung anong next step na gagawin mo eh. So yun lang, uh, ingat and good luck, kabayan.